So yun nga po, kapamilya, no, welcome back sa aking official Facebook page, ang Nolasco TV. So yun nga po, kapamilya, no, talaga nga namang panalong panalo ang It's Showtime. So yun nga po, kapamilya, no, sa isang buwan, panalong panalo ang It's Showtime ng ABS-CBN. Talaga nga naman na mapa-online, mapa-trending, bawat episode trending sa TikTok, pinag-uusapan. Kaya nga naman na bilang isang kapamilya at showtimers since day one, talaga namang patuloy na patuloy na maraming sumusuporta na hindi lang ako at marami pang sumusuporta dito sa It's Showtime. Kaya nga naman na patuloy pa natin suportahan ang It's Showtime at suportahan din po natin ang Eat Bulaga para pa po mas marami pang makapanood ng mga noon time at talaga nga naman na suportahan po natin lahat ng palabas ng TV5, ng ABS-CBN, ng GMA, lahat ng palabas na tuwing gabi, mapaumaga, mapahapon, lahat po ng palabas, suportahan po natin.